Hello, what's up, mga kaasasi? Here I am again, ASASEA JES. So for today's video, mga kaasasi, kakain ako ng mangosteen. Ito yung sikat na ginagawang herbal, mga kaasasi, yung MX3. Ito yung ingredients niya, mangosteen. Maraming benefits ito, mga kaasasi. Pero alam nyo ba, mga kaasasi, kung gusto nyo malaman kung ilan yung laman, kung gusto nyo maraming laman yung loob ng mangosteen, I have here, oh, dito, mga kaasasi, oh, binuksan ko na to. So, ito, tingnan nyo, mga kaasasi. Bilangin nyo lang yung dito sa puwet niya, sa puwitan niya. Ito yung sa ulo niya, ito sa puwitan niya. So, ito, mga kaasasi, bilangin nyo lang yan. So, ito, gagaya nito, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. So, 7. So, yung laman nito sa loob is 7 din. So, ito yun, mga kaasasi, nabuksan ko na ito kanina. So, bilangin natin. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. So, 7 <laughs> na piraso din yung sa loob nito, mga kaasasi. So, I have another here one. Oh. Another mangosteen. Buksan natin. So, bilangin muna natin yan kung ilan yung nasa puwitan niya. Yung parang petals. O parang petals ng flower. So, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ulitin natin. 1, 2, 3, 4, 5, 6. So, 6. So, let's try to open this one. Kung 6 ba talaga. Kanina ko lang <laughs> nalaman ito, mga kaasasi, kasi yung kapatid ko. Sabi niya kung gusto ko daw ng maraming laman, bilangin ko lang daw dito sa may puwitan ng mangosteen. Yung parang petals niya, eh. So, ayan. 6 man yon. So, bilangin natin. 1, 2, 3, 4, 5, 6. <laughs> Oh, di ba? Nakaka-amaze. So, kung gusto nyo malaman kung marami yung laman nitong isang mangosteen, bilangin nyo lang yung dito. So, ito, mga kaasasi, matamis, tamis na maasim-asim. So, let's try this. Ito yung mga maliliit. Wala siyang buto. Medyo maasim siya na matamis. Maraming mga benefits yung makukuha nito, mga kaasasi. So, that's all for today. Bye-bye. Thank you for watching.